Nagbabalak ka bang pumunta ng Masbate Province at walang ibang alam na magandang lugar para makapag-relax o makapag-unwind man lang? Aba, mukhang ito na ang sagot sa mga katanungan mo. Tara na at samahan nyo kami sa aming one day tour papuntang Balud, Masbate para sa aming team building activity. Hindi lang yan mga idol, maaari ka pang makapag-side trip trip sa magagandang lugar ng Milagros, Masbate. Kabilang na dito ang Butalid Farm at Luwakan Water Park kung saan talaga namang makakapag-relax ka sa ganda ng nature view dito. At malalanghap mo ang malalamig na simoy ng hangin. At syempre mga idol, ang pinakahuli sa lahat, ang Rafaela Beach Resort kung saan napakapino at sobrang puti ng buhangin dito. Pagpatak ng alas 5 mga idol ay masasaksiyan mo ang napakagandang sunset view. At sa gabi naman mga idol ay pwede ka makipagsayawan. Kaya naman mga idol, bago ang lahat ay mag-intro muna tayo. 8:30 AM na nga bago kami makaalis ng Masbate City dahil medyo natagalan kami sa paghihintay ng mga kasamahan. Ang una nga pala naming napuntahan ay itong Butalid Farm sa Milagros, Masbate.
Sa Loakan Water Park pala mga idol ay konti lang yung clip na napakita ko gamit ang drone kasi habang nagpapalipad ako ng drone ay bigla na lang pumatak ang ulan. Kaya naman nag-decide akong palandingin kaagad ang aking drone baka pa masira ito. Sunod nga pala naming puntahan mga idol ay ang CC Brahmans. Dito ay parang nasa Tagaytay ka lang sa ganda ng ambience dito. At syempre meron din pagkain na pwede kayong mag-order kung gusto nyong kumain kapag nagugutom na kayo.
Pangkilo.
Dito nga mga idol ay nagpalipad na muli ako ng aking helicopter at dito nakikita ko na may iba palang kasama kami dito na gagamit ng kabayo para mapagpictorial. Kaya naman umakyat ako doon, sinabihan ko si Kuya, "Kuya, exhibition, isa pang paikot nga." Kaya naman, ayan na si Kuya, nagpa-exhibition ng kanyang kabayo. At syempre, isang ikot lang at bigla na kaagad siyang umalis. Napakasad naman ng pangyayari. At ang pinakahuli nga naming pinuntahan mga idol, ang Rafaela Beach Resort sa Balud, Masbate. Pagkadating namin mga idol ay room tour ko muna kayo. Ayan sila mga idol, nagsisipagkain muna dahil kakarating lang namin. Magutom na kasi mga idol. Alas 12 na kami nakarating. <laughs> Ayan mga idol, ayan. Kumakain lang sila sa kwarto mga idol kasi bawal dito magdala ng pagkain. Pero kung may dala kayong pagkain, syempre doon na kayong sa kwarto kumain nyo. Kasi pag sa labas, bawal magpakita na may dala ng pagkain. Pagkatapos ko nga mag-room tour mga idol, ay naglakad-lakad kami ni Sir Arnel sa labas ng Rafaela kasi namamangha ako sa ganda ng kanilang lugar. Ayan si Nurse Sira may dala-dalang aso.
Pagkagabi.
Dito mga idol ay ito yung pool sa likod ng pinagtutulugan namin. Meron silang mga umbrella. At dito mga idol sa gilid meron silang parang bar na kung saan pwede kang bumili ng alak. Tapos dito, tamang imot-imot lang sa gilid ng swimming pool. Yung swimming pool pala na to mga idol ay pangbata, no? So sa harap lang to ng dagat. Dito nga mga idol ay nag-relax-relax yung aking mga kasamahan. Tamang higa-higa lang sa tabi ng <laughs> dagat. Ayan. So ayan silang lahat mga idol, yung mga kasamahan ko sa paaralan. Oo, syempre si Madam, Boss Madam, nagaduyan. Syempre, ito na yung hinihintay ng lahat, ang swimming na. Ayan, naglalakad sila mga idol para mga fashionista.
Ayan, napakaputi ng buhangin dito mga idol. Ayan. So pupunta kami doon sa may ano idol, sa duyan, sa gitna ng dagat. Ayan oh. Low tide kasi kaya naman kitang-kita yung ano, yung ganda ng buhangin. Ayan. Umaga yan mga idol oh. So tamang walk around lang, tapos picture-picture yung iba mga idol. Siyempre mga idol, hindi nawawala ang kainan sa lahat. Ayan. So dito kami kumain mga lods. Talagang masasarap yung pagkain nila oh. Pagkatapos pala namin kumain mga idol, ay syempre makikipag-party-party kaming lahat dyan. Kaya naman meron silang DJ, si DJ Tasyo. Ayan oh, makikita nyo si DJ mga lods, talagang batak na batak sa pagpe-play ng mga music. Syempre yung aming mga kasamahan ay banat na banat din sa pagsasayaw mga lodi dahil kasayahan lang yan. Ayan, so para ma-refresh naman yung aming mga utak, para pagbalik naman sa paaralan ay in reality work na naman. So sometimes kailangan natin magkaroon ng mental health para sa ating mga kalusugan. Pagkatapos nga namin makipagsayawan mga idol o mag-party-party ay pumunta na kami sa poolside. Ayan na, yay! Ligo time na sa swimming pool mga idol. Talagang refreshing yan, no? So dahil solo namin yung isang pool sa likod, kaya doon na lang kami pumunta, no?
I know that these feelings won't go away.